Matapos ang isang makapangyarihang audition at sunod-sunod na standing ovations sa The Voice of the Philippines, si Mitoy Yonting ay hindi lang basta nanalo, naging simbolo siya ng boses ng masa. Pero ang totoong kwento ay hindi nagtapos sa entablado ng Grand Finals. Sa halip, doon pa lang nagsimula ang mas tahimik pero mas makabuluhang bahagi ng kanyang buhay. Hindi ito yung typical na after-win story. Walang sobrang glitz, walang scripted na drama. Ang meron ay isang lalaking bumalik sa ugat ng kanyang pagkatao bilang performer, negosyante at haligi ng tahanan. Pero may mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw sa marami. Bakit biglang nawala sa limelight ang isang grand champion sa tuktok ng kanyang kasikatan? May kinalaman ba ang paggamit niya ng ipinagbabawal na gamot kaya siya nawala sa sirkulasyon? At nasaan na nga ba si Mitoy Yonting ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ipinanganak si Michael Mitoy Yonting sa San Roque, Pangasinan. Mula pagkabata, likas na sa kanya ang talento sa pagkanta. Ngunit sa halip na maagang mahubog ang kanyang galing, ang kanyang hilig sa musika ay nanatiling nakakubli. Isa sa mga dahilan nito ay ang kakulangan ng suporta mula sa kanyang pamilya. Sa halip na hikayatin siya na paunlarin ang kanyang talento, mas pinahalagahan ng kanyang pamilya ang pagkakaroon ng isang mas praktikal at matatag na propesyon, kaya't hindi naging sentro ng kanyang kabataan ang musika kundi ang responsibilidad. Lumaki si Mitoy na may galing sa boses, ngunit wala siyang sapat na lakas ng loob o inspirasyong sundan ito bilang seryosong landas. Walang nagtulak o nagpalakas ng loob niya upang maniwala na may patutunguhan siya sa pag-awit. Kaya naman, sa halip na sumabak agad sa larangan ng musika, pinili niyang tahakin ang mas tradisyonal na landas. Nagtapos siya ng kursong criminology na sana'y magdadala sa kanya sa propesyon bilang pulis o isang taong nasa batas. Ngunit sa kabila ng kanyang diploma, hindi siya kailanman naging bahagi ng uniporme o korte. Sapagkat sa kaibuturan ng kanyang puso, ang tunay niyang tawag ay hindi ang serbisyong pampubliko, kundi ang entabladong puno ng liwanag at tugtugin. Dahil hindi niya lubos na nakita ang sarili sa propesyong legal, unti-unting bumalik ang kanyang interes sa musika, lalo na nang magkaroon siya ng unang exposure sa telebisyon. Nagsimula siya sa mga singing contest sa Eat Bulaga at iba pang variety shows, kung saan naramdaman niya sa unang pagkakataon ang kasabikang hatid ng entablado at ang papuri mula sa mga manonood. Doon nagsimulang mabuhay muli ang apoy ng kanyang pagnanasa sa musika. Kasama ang kanyang bandang The Drivers, sinimulan ni Mitoy Yonting ang isang makulay na paglalakbay bilang bahagi ng isang lokal na rock band na unti-unting umingay sa eksenang musikal.
Nagsimula ang grupo sa pamamagitan ng mga bar gigs sa Dagupan noong 2004, kung saan sila ay regular na tumutugtog sa parehong venue taon-taon, isang senyales ng matatag na pundasyon at dedikasyon sa sining. Mula sa mga bar sa probinsya, napadpad ang The Drabers sa entablado ng Eat Bulaga, kung saan sila ay naging bahagi ng segment na Music Hero. Doon nagsimulang makilala ang boses ni Mitoy. Malakas, buo at puno ng damdamin. Hindi lang basta birit ang hatid niya, kundi isang malalim na koneksyon sa audience, lalo na sa mga mahilig sa classic rock at OPM na may kurot sa puso. Ang banda ay nakatutok sa pagbuhay sa OPM rock scene sa pamamagitan ng mga makapangyarihang cover songs at orihinal na mga kanta. Inspirado ng mga banyagang rock legends gaya ng Queen, Aerosmith at Journey, naglalakip din sila ng sariling estilo, isang timpla ng Pinoy humor, pusong masa at world-class performance level. Ang bawat gig nila ay hindi lang basta tugtugan, isa itong karanasang puno ng aliw, husay at totoong emosyon. Sa panahong halos puro pop at dance hits ang umuusbong sa industriya, nanindigan ang The Drabers sa kanilang identidad bilang rock band. Ayon sa panayam ng The Philippine Star, ang layunin nila ay simple ngunit makabuluhan, ibalik ang tunay na tunog ng rock sa mainstream. Isa itong hamon na tinanggap nila ng buong tapang, dala ang paniniwalang may puwang pa rin ang musika na may lalim at diwa. Si Mitoy, bilang frontman ng grupo, ang nagsilbing mukha at puso ng The Drabers. Ngunit ang tunay na pag-angat ni Mitoy ay dumating noong 2013 nang siya'y sumali sa kauna-unahang season ng The Voice of the Philippines. Sa kanyang blind audition, agad niyang pinatunayan ang kanyang kahusayan sa pag-awit nang kantahin niya ang Bakit Ako Mahihiya, isang klasikong ballad na kanyang binigyang buhay sa sariling estilo. Hindi nagtagal ay umikot ang upuan ni Coach Lea Salonga na agad siyang pinili upang mapasama sa kanyang team. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang consistent na performance, hindi naging madali ang kanyang paglalakbay sa kompetisyon. Habang ang ibang contestants ay laging nangunguna sa public votes, si Mitoy ay kadalasang nasa peligro ng pagka-eliminate. Sa maraming pagkakataon, kinailangan niyang umasa sa desisyon ng kanyang coach upang makaligtas sa elimination round. Halos bawat live show ay naging tensyonado, lalo na para sa kanyang fans dahil sa paulit-ulit niyang pagkaungos lamang sa pamamagitan ng judges' save. Kung tutuusin, si Mitoy ay paborito ng mga coach, ngunit hindi palaging nangunguna sa botohan ng masa. Ito ang lalong nagpatindi sa bawat round na kanyang nilabanan, isang laban na hindi lang talento ang puhunan, kundi lakas ng loob at determinasyon.
Hanggang sa dumating ang Grand Finals, kung saan sa wakas ay nagtagpo ang boto ng masa at paghanga ng mga hurado. Sa kanyang explosive na performance ng Help ng The Beatles at Anak ni Freddie Aguilar, ipinakita niya ang buong saklaw ng kanyang kakayahan mula rock anthem hanggang classic Pinoy song na puno ng damdamin. At sa huli, sa kabila ng mapanganib na landas at ilang beses na muntik nang matanggal, si Mitoy Yonting ang itinanghal na kauna-unahang Grand Champion ng The Voice of the Philippines. Isang tagumpay na hindi lamang bunga ng talento, kundi ng tibay ng loob sa kabila ng kabiguang makuha agad ang boto ng publiko. Ipinakita ni Mitoy na kahit hindi ikaw ang pinaka-popular, kung ikaw ang may pinakamatibay na puso, ikaw pa rin ang magwawagi. Matapos tanghaling kauna-unahang Grand Champion ng The Voice of the Philippines, sumiklab ang kasikatan ni Mitoy Yonting. Bumaha ng oportunidad mula sa concert stages, guestings, mall shows, hanggang sa pagpasok sa mundo ng komedya at pag-arte. Isa siya sa mga kinagiliwang karakter sa primetime sitcom na Home Sweetie Home, kung saan nakasama niya ang ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa industriya. Ngunit bigla na lamang nanamlay ang pangalang Mitoy Yonting. Maraming espekulasyon ang naglabasan na kaya ito nawala dahil sa pagkalulong sa ipinagbabawal na bisyo. Hindi na umano nakapagtataka dahil pangkaraniwang nangyayari ito sa mga celebrities na biglang sikat. Hindi nakakayanan ang kasikatan at nadadala sa impluwensya ng droga. Pero mariing itinanggi ni Mitoy ang balitang ito. Anito, hindi niya dinideny na minsan ay gumamit siya nito pero noong kabataan pa lamang niya at dala lamang ng curiosity. Hindi siya kailanman nalulong at siya mismo ang tumigil gumamit. At ang kanyang pagkawala sa telebisyon ay dahil hindi naman talaga ito ang kanyang unang minahal, kundi ang pagkanta. Masaya siyang tumatawa at nagpapatawa, ngunit mas malalim ang saya tuwing siya ay nasa entablado, may hawak na mikropono at umaawit ng mga kantang bumubuhay sa kanyang pagkatao. Kaya't dahan-dahan niyang iniwan ang acting commitments upang tutukan muli ang kanyang unang pag-ibig, ang pagkanta. Kasama ang kanyang banda na The Drabers, bumalik siya sa regular na gig life. Ilang taon silang naging pangunahing performers sa Bar 360 ng Resorts World Manila. Gabi-gabi, bumubuhos ang audience hindi lang para sa musika, kundi para sa kakaibang energy na hatid ni Mitoy sa live performance, isang timpla ng rock, soul at birit na walang kapantay. Ang The Drabers ay hindi lamang isang cover band.
Sila ay grupo ng mga musikero na may malinaw na layunin, ibalik at panatilihin ang lakas ng OPM rock scene. Ngunit noong Hunyo 2, 2017, habang tumutugtog sila sa Resorts World Manila, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Sa gitna ng kanilang set, biglang nagkaroon ng kaguluhan sa venue. May isang robbery incident na naganap habang nasa stage sila. Nagulat na lamang sila nang may narinig silang putukan at napakarami ng tao ang nagsipagtakbuhan sa kung saang bahagi ng hotel na pwedeng ligtas. Hindi rin naman sila pinabayaan ng organizers at sinigurong makalabas sila. Hindi nga lamang ganoon kaswerte ang ibang nasawi sa insidente. Sa kabila ng nangyari, hindi natigil ang dedication ng grupo sa kanilang sining. Sa kabila ng tagumpay sa entablado, nanatiling nakatapak sa lupa si Mitoy Yonting. Para sa kanya, ang musika ay mahalaga, ngunit ang pamilya ang tunay na dahilan kung bakit siya nagsusumikap. Bilang isang responsableng padre de pamilya, nagsimula siya ng ilang maliliit na negosyo. Isa na rito ang milk tea cart na siya mismo ang nagmamaneho at inaalagaan tuwing libre siya. Hindi siya nahihiyang gawin ito bagkus ipinagmamalaki niya ang pagiging hands-on dahil ang bawat benta ay alay niya sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Sa likod ng lahat ng ito ay ang kanyang asawa, ang kanyang inspirasyon at lakas. Sa tahimik na suporta nito, nahanap ni Mitoy ang dahilan para magpatuloy, mapaentablado man o sa likod ng gulong ng negosyo. Si Mitoy ay hindi lang boses ng masa, isa rin siyang haligi ng tahanan. At sa bawat kantang kanyang inaawit, naroon ang pagmamahal sa pamilya na siyang tunay na musika ng kanyang buhay.